Hello guys, panibagong vlog natin mga kapets. Ayan, magbabalatan natin yung itong nyog gamit ang ngipin. So ito yung panibagong vlog ni Kapets. Kasi gusto kong makita nila. Ayan, gusto kong makita nila dito na ibabalatan ni Kapets yung nyog. Ayan mga kapets, yung mga ayan, shout out muna, shout out. Oh. Ayan mga kapets. Ayan. Oh, ito yung mga nandyan. Oh. Ha? Kasi gusto nila, ha? Ayan mga kapets, gusto nila makita na paano babalatan ni Kapets yung nyog. Ito, nyog. Gusto nila makita na babalatan ni Kapets ito. Ayan yung gusto nila makita. Kaya iba-vlog natin para makita nila. Ayan oh. So anong gawin natin? Mga bata, mga bata, huwag niyong gayahin to ha. Huwag niyong gayahin mga bata ito. Mga, ito yung ginagawa lang ng mga malalakas na loob. Mga magulang dyan, sabihan niyo kayo yung mga anak na huwag lang gayahin ito. Ito yung ginagawa ni Kapets lang. Ayan guys ha.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Oh, ayan oh. Huwag lang patagalin. Hmm.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Oh,
No, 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 no.
Oh,
No, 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 no.
So ayan guys. Babalat natin yung buko. Ayan, shoutout sa lahat guys. Thank you sa lahat. Bye bye everyone. That guys.